Alright, so magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon ay narito po kami sa Cebu. Kasama ko ang aking mga kapatid sa Panginoon. Ayan, Pastor Mike. At si Pastor Rene. At si Pastor Jeremiah. So, andito kami ngayon sa Cebu. Kararating lang namin. At pupunta kami sa isang uh, meeting. Yun. So, shout out sa lahat. <laughs> Shout out kay Bishop Paul. Ayan ang aking mga katropa. Marami kami, mga seventeen, ah, seventeen person pala kami. So ayan, kararating pa lang namin dito. Di, hindi ko alam kung anong pier to. Noy, Noy, Noy! Anong pier dito?
Ha?
Anong pier? Ha?
Ano na lang? Pier fifteen.
Pier fifteen?
Oo.
So nasa Pier fifteen kami. Baga pier, baga Pier three man lahat na ako nababaruan nga.
May na. Ah, Pier tres.
Pinakalas niya pier.
Oh, nagsulo na kita.
Ano mo, fifteen man.
Oo. Pare kay kuwan pa, kinahanglan pa ng breakfast.
<laughs> Bawaray penikaon.
May naalala ka dyan sa loob?
Din.
Hindi na.
Ay, oo, oo, oo.
Oo, wag mo nang banggitin.
Wag na banggitin, wag na. <laughs>